Derek Ramsay, gigil na gigil kay Philmar Alipayo. Magpakalalaki ka. Alright. Talagang mainit ang mga naging pahayag ng aktor na si Derek Ramsay laban kina Andi Eigenmann at Philmar Alipayo matapos madawit ang kaibigan nilang si Pernilla Isju. Ito ay matapos maakusahan ang Siargao-based Swedish marine photographer nilang kaibigan na mang-aagaw matapos mag-viral ang post ni Andi at ang kanilang matching tattoos ni Philmar na 224. Sa naging panayam ni Ogie Diaz ay matapang na dinipensahan ni Derek ang kaibigan na ngayon ay apektado na raw ang mental health dahil sa bashing at threats na natatanggap nito. She, Pernilla, is happily in a relationship. Alam ng boyfriend ang lahat. Ang mali rito, irresponsible posting, acting on emotions without thinking, panimula ng aktor. Ani Derek, ang nakakainis pa ay ang naging pahayag ni Philmar na parang walang nangyari at walang naapektuhan sa away nila ng fiancé. And what does he say? Ok na kami. This should all have been handled in private. Sana ok na rin kayo. Hindi, hindi ako ok. Kasama ako doon sa kayo. Kasi yung kaibigan ko na kaibigan mo rin na matalik, sinaktan mo. Hindi ka man lang mag-apologize pero inaamin mo sa statement mo na mali nga. This should have all been handled in private. So why don't you have some decency and show some respect to Pernilla and clear her name? Galit ni Derek. Chika pa niya, nag-reach out raw si Pernilla patungkol sa kanilang matching tattoos para mag-sorry pero kabaligtaran ang lumabas at naakusahan pa ito bilang mang-aagaw. Para sa kanya, kung nakaramdam raw ng betrayal si Andi ay karapatan niya ito. Pero sana ay maayos nila itong pinag-usapan at hindi na sana lumaki ng ganito. But to post it and not say anything and then now ok na kayo. May videos na they're having dinner together as if nothing happened. Ano yun? Sabi pa ni Derek. Lagi pa nga raw nariyan si Pernilla sa tuwing may hindi pagkakaunawaan sina Andi at Philmar, kaya nasasaktan siya sa ginawa ng mga ito. She's close to me and Ellen. I can sleep in the same bed with Pernilla and my wife would not doubt That's how close we are to her. Tunay na kaibigan si Pernilla and she proved that to Philmar and even to Andy, say pa ni Derek. Hindi naman niya raw inaaway sina Andy at Philmar pero gusto niya lang depensahan ang kaibigang nasaktan at umiiyak. Sabi pa ni Derek, "Hindi kita kaaway, Andy, hindi kita kaaway, Philmar. Ang inaano ko lang, mali yung ginawa nyo, Andy. You should have not posted it and said what you said. Philmar, you should have handled that in private. The problem, you got a tattoo with Fern, that's 80% your fault. And for you to not to have the balls to stand up and say it's all on me. I wronged my wife. I wronged my friend. Own it and maybe I will have some respect for you." At yan ang totoo. Alright. Thank you for watching po. Follow for more video. Salamat!